Hello mga bagan, didto sa unahan, McDo adto kilid sa Gaisano diri sa Surigao City. Ari kami kuman kay man birthday, pakals mga bagan. <laughs> Joke joke joke, niwang man gihapon mga bagan. Pasayod na kami mga bagan no, didto sila Jakinday, sila Ivy, si Mincho. O, ari kami sa Arianas. Sudlonon siya gamay pero gana ang venue kung daw ay mga birthday, kasal o unsa pa diha. Masuri-suri laman bagan, ma-birthday sa atakadali, di ba mga bagan? O makita nimo luag siya mga bagan no, tanawa. O diya pay second floor diri sa Arianas. Ah, mosuyod ta dito mga bagan. Diya sa bilang mga swing. Ato pa ila isda diri sa kilid mga bagan. O tanawa mga bagan, di gagana mga bagan no, di ba? Ining panagsara ta makasuroy mga bagan. Amo diyan sulit-suliton sab nato mga bagan, di ba? Okay, diretso ta dito mga bagan. O diri dapit mga bagan diya ila space na pwede ang mga bata magduwa oh. Kay diya swing swing, slide slide. Malingaw diri kung diya mga birthday party mga bagan, hilabi na sa mga bata. So mosuyod na ta mga bagan kung hain ang birthday magsugod ang pakals diri mga bagan. Gana siya mga bagan oh, hinlo. Wow, plastada gyud mga bagan oh. Nahala mga bagan, amura ani adto. Bagan, babay sa.